Ano man yan? Okay, okay mo naman yan. Hindi, okay, lagyan mo doon. Ayan so, dalawang tao lang guys. Huli guys. Ayan o. No. Yun, Ito uh, mga malalaki guys. Ayan mga malalaki. Ayan. medyo lumakas lakas din guys oh oh lakas lakas yung banka natin ay nasa tabing ng pa pero hindi na maabot yan oh kung gusto nung gusto guys pang PM lang dito guys sa guys Yung nasa malalayong lugar huwag lang yung malalayong lugar <laughs> Papa, wag lang yung malayong lugar kasi mag-smart padala pa tayo yung ano lang yung taga taga San Francisco San Narciso yan pwede yan ano? ano? ilang kilo? ano ay? 24 31